Ah, sa akin po, ang sa mga opisyales po ng ating ah, bansa, ah, as a sundalo po ng ah, ating bansa, ay ah, ako po ay ah, nananawagan since na kami po ang ah, naka, naka-front doon sa labanan. Ang kami po ay ah, talagang susunod lang po talaga sa inyong ah, ano, inyong ah, mandato, kung ano po ang inyong ah, iuutos sa amin. Ah, kami lang ay hamak na sundalo na tagasunod lang po ng ah, inyong ah, kautusan. Pero ah, gayon pa man po ay ah, i-ano po natin, ah, kung pwede po na makapag ano tayo ng isang batas o makipag ano tayo, makipagsundo tayo sa isang bansa o sa anuman uh, na bansa, ay sana po pag-usapan na lang po natin kung ah, may mga may mga ano po pag pag ah, pag-usapan at ah, alam kasi ganito po kasi yun eh, yung ah, yung yung mundo naman po kasi natin ay ipinagkaloob ng Panginoon sa atin. So lahat lahat ito ay para sa atin eh. Yung creation niya ay para lahat sa mga tao na ginawa din niya. So sana po ipag i-share po din natin yung ah, mga kung ano yung meron sa atin. So pag-uusap lang naman po yun eh kung ah, paano po. Eh, hindi naman po kailangan na mag ah, magkaroon ng ah, gera. Ah, maraming mamamatay, maraming ah, malalagas, maraming ah, magsasakripisyo. Kasi gera po talaga ito eh. Gera po talaga yung ano niya, nakita niyo po yung Ukraine tsaka yung Russia. Ganun po yung mangyayari sa atin dito balang araw pagka talaga nga hindi po tayo nagbigayan. Ganun lang po yun eh. Kahit na sa ano, kahit na sa pamilya natin, sa smallest part of the community, which is the family. Pagka pagka isang pamilya may nag-aalitan diyan, hindi nagbabigayan, talagang gera yan. Talagang away yan, kahit na mag-asawa nga eh. Pagka walang may nagbigay, ay talagang uh, hindi magpapansin, magigera, o hasta maghihiwalay, hanggang sa patayan na yan, hanggang sa ano. Kaya yan, yan yung example na yan. Pero pagka may isa na magbigay at uh, magpag-usapan po yung isang bagay, talagang uh, may peace, may pagmamahal sa bawat isa, may pag, uh, may pagkakasundo sa bawat isa. Kaya design tayo ng uh, ng uh, Panginoon upang uh, ang kanyang creation ay design ng uh, Panginoon upang uh, pag uh, salu-saluhan po nating lahat na mga tao na kanyang ginawa din. Kaya yun po yung uh, ano sa ating mga mambabatas at saka sa ating mahal na presidente. Uh, yun lang po yung uh, ano ko na uh, alalahanin po natin na maraming Pilipino ang magsasakripisyo pagka ito po ay uh, magpapatuloy na uh, magiging uh, komplikado ang uh, sitwasyon.